May nakita ako dito sa ilog. Ginto. Wow, ginto. So, ito yung aking nakita dito sa ilog. Shell ng pagong. Siguro may nag-ano nito. Ayan o, wala nang laman. So, ito. So, ayan, shell ng pagong nakita ko dito sa ilog. So, wala nang laman. Siguro may nakahuli nito tapos ginawang pulutan. So, yung may nakita akong pagong, so pinakawalan namin yun sa ilog din. Kasi yung nag-alaga ako dati ng pagong namatay, kaya yung nakita ko ulit sa ilog, pinakawalan na lang namin kasi kawawa lang din pag namatay. So, ayan. Matigas. Oh. Ayan. Sino kaya nakahuli nito? Sino kaya nakakita nito? Dapat to pinaparami.